What is up sa inyo mga tol? So, lalaro tayo ng OneBlock Skyblock. Pero nasimulan ko na siya kanina pa. Kaya, ang progress ko ay nasimulan na. Ang kailangan lang natin ay mabit ang Ender Dragon. Tapos, mabit ang Wither. Tapos, oh, melon. Ano ba tawag dito? Nakakalimutan ko kung ano yung sasabihin ko. Kailangan natin ng animal farm, tas yung iba pang things. Basta, siguro gagawa tayong dalawang beacon. Dalawa? Kaya ko ba yun? So, ito ang series na tinatawag kong OneBlock Survival Let's Play. Oh, please. Kala ko naman tubig. Okay lang yan. At least may sweet berries. Yeah. Lagay lang natin sila dyan kasi mahulog tayo. At wala tayong gamit pag nahulog. So, yun lang ang ano ko. Para kasi pag nahulog tayo, hindi tayo mapupunta sa void. Ay, yung mga gamit natin hindi mawala. Ano ba yan? Kasi ngayon lang ako nakapag-recording eh. Sorry, sorry, sorry na sa mga taong nag-aalala. Nag-aalala? Oh, shit! Thank you, mercy from God. So, ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo na kapag pumunta tayo sa baba, mahulog tayo sa void. Goodbye, sayonara, cruel world. Ayan. Straight void na po siya. Oh my golly. What just happened? Nakita niyo ba yung spawnan ko? Saan ka ba naman makakakita ang ganun spawn? So, ito, pang-outline natin siya sa... Ay, ah! May nagkaroon na ng grass! Minsan kasi nagka-crash to, kaya ayokong mag-ano. Kaya ayokong maglaro ng ganito. Kasi nagka-crash. Pero, yan.
Kailangan ko ng ano, di ko alam. Oh my God! Stand na natin to. Kaso lang wala pa tayong clay. Pwede ba kitang i-drop? Sorry. Gusto ko ng clay. Ayoko ng dirt. Give me some clay. Kaya, minsan lang ako maglaro nito kasi nakaka-boring siya. Oh my golly! Okay. Thank you. Thank you very much. Arigato. Lipat ko nga yung mic ko. Ayan. Sana hindi malakas yung boses ko. Okay. Okay. Ayan. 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 Okay. Gawa kaya tayong farm. Kasi, ano, nag-test ako neto. Nung nasa cave na ako, nung nag-upgrade na siya, ano na, may creeper agad. Bawal yun, sir. Nay, magagabi na pala. I need to make a sword just for safety. You know what I'm saying? So, this is inspired by Sly the Minero. Nax! Si Sly the Minero. Nagra-rap na pala siya. Okay. Woohoo! Okay. Podzol. Ang pinakapangit na block sa Minecraft. Anong ginawa mo? Ha? Bakit mo inusog si ano? Si cow, yung cow friend ko. Ayan, mahulog ka. Dapat sa'yo mahulog. Should die. Ayan, gabi. Oh, ang ganda naman, no? Tapos ito pong texture pack na ginagamit ko ay multipixel. Search nyo na lang po Mr. Black Place. Ayan. Credits po sa kanya. Mushroom.
Okay. Please, sana walang mag-spawn na ano. Kasi wala pa tayong cobblestone. Kasi eto muna, plains muna to. Tapos pag nag-upgrade na siya, magiging cobblestone na. So, yun lang. Kailangan ko ng tubig. Bigyan niyo ako ng tubig. Para kasi pag yung sand, hindi siya mahulog dun sa ilalim. Kailangan ko siya lagyan ng block sa ilalim para hindi sila mahulog. Kasi kailangan ko rin ng sand. Wait lang kayo, pre! Mag-expand pa ako. Ayan, kailangan naka-shift tayo palagi. Kasi kung hindi, paktay! Kung hardcore pa to. Okay. So, balikan ko na lang kayo, no? Kapag nakapagmina na ako. Pause ko muna tong recording ko. So, guys, nakita ko na naka-hard siya. Kaya, kailangan talaga natin mag-ingat. Dahil wala tayong torch. At na yung dalawa kong cows. Tumahayop na to eh. O, tignan mo, kinain niya pa yung ano, last... Ay, meron pa pala akong grass. Tapos, excuse me, sir. Papatay na po kita. Yes! Our first XP. Oh! So, wala po muna yung ating survival let's play na Gamers Hub 2.0 kasi minsan na lang po ako makapag-recording dahil madami po akong ginagawa sa online class. Kaya, i-set aside muna natin yung ating ano, yung ating Gamers Hub 2.0. Ito muna ang ating survival kasi may ginagawa pa ako dun, ano, off cam. Wala po siyang cheat, I promise. Ano, kasi ano, gusto kong gayahin si Kuya Sly na nag ano siya, survival let's play hanggang ano, ng Vilkadahan. Alam niyo yun, di ba? Vilkadahan. Yun ang una yatang survival let's play ni Kuya Sly. Tas sumunod yung hardcore.
No? Oops, may cow. So, papatayin po natin sila lahat para, ano, basta para hindi po sila malaglag. Papatayin na natin agad para hindi nga malaglag. So, yun. Ilang minutes na to? 9 minutes. Kaya pa yan. Kaya pa yan mag-edit. Okay. Madami ng clay. Let's go. Please, isang sheep na lang. Okay na ako dun. Isang sheep. Okay. Oh, may beloved chest. Yes! Water! We have some water, boys. So, ayan. Tignan niya. Ito dapat kasi yung gagawin ko. Kaya kailangan ko ng water. Ito yung gagawin ko. Tatakpan ko siya para hindi siya mahulog. Yung mga sand, para hindi mahulog yung mga sand. Yes. So, ariga thanks for the water. Gagawa na tayo ng second chest. Ayan. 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 Tapos, tabi natin tong ibang chest. Pati yung wool. Pati yung food, malamang. Tapos yung pickaxe. Yan, tabi natin lahat ng matatabi natin. Ayan. Ang wood, ang dirt. Ayan. Di pa rin po mag-uumaga. Ugh! Okay. Siguro nakaka-11. Oh! Thank you for the sheep, mushroom god. Oh, wimawe, awimawe, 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 awimawe. Let's go. We have some bed, boys. Tapos, dito ang bed. So, meron rin po akong mod na furniture mod. Yan ang aking mod.
Dito ko kaya ilagay. 1, 2, tapos, wait lang. 3. Tapos, gagawa tayong bilog. Ayan. Di ko alam kung bilog to ah. Pero para sa akin, ito ay isang bilog kasi gawa ko to. 1, 2, 3. Tapos, ayan. Tapos, ayan. Ayan. Okay, so, para safe ang ating, ano. So, kukuha tayong dirt. Kasi natatakot ako ba mahulog ako agad-agad. Nasa akin pa naman yung bed. So, ayan. Lalagay natin dyan yung bed. Okay. Pagkatapos nyan, okay. 1, 2, 3. Tapos, ito. Tapos, ganyan. Tapos, mali-mali na pipindot ko. Ganyan. Tapos, 1, 2, ganyan. Tapos, ganyan. Tapos, ganyan. Oh my golly! Sabi na nga, be. Buti wala sa akin yung tubig. Huh! Nasa akin pa naman lahat ng wood ko. Paano yan? Ah, alam ko na. Magiging spruce na lang siya, no? Buti na lang talaga. Wala yung bed ko sa akin. Kung hindi, mahulog rin yung bed ko, diba? Diba, diba? Big brain, guys. Big brain. It's big brain. I'm so big brain. Are we even recording na? Okay, sabi na nga ba 14 minutes. So, ayan. Ganito rin gagawin natin pag magbi-build tayo ng farm. I don't know. I need a freaking door. Ah! Ano na lang tayo? Iba-ibang door. Ay, iba-ibang wood ang gamit. Di ba mas maganda naman yun? Kasi maganda sa akin ang birch. Oh, di ba?
Tapos, ang ano ko, dito yung bed ko. Ayan. Sige, dito. Ayan. So, kung makikita nyo po, 3D po siya. Ang ano po na ito ay Furnicraft Furniture add-on. Search nyo na lang po sa YouTube kasi wala na po akong time mag link, ano ba yun? Link, link, link. Anong tawag? Basta, alam niyo na yun. Mag-copy, tas ipipaste ko pa. Nakakatamad na po. So, kung nagtataka po kayo, ayan. Yun ang pakay ko. Masasayang ko na naman po ang aking bone meal para lang sa isang seed. O, dalawa na pala eh. So, magtatanim naman na tayo. Pero, magmamain muna tayo. Di maano eh. Oo. Ano, magtatanim tayo ng pumpkin and melon. Ah. Ah. Ang kalat na ng inventory ko. So, gagawa po tayo ulit ng isang circle. 1, 2, 3. Tatlo pa rin po siya. Tapos, kailangan ganyan. Tapos, ganyan. Tapos, 1, 2, 3. Tama ba? Sige. Kahit ano. Basta tama. Tapos, ganyan. Tapos, ganyan. Tapos, 1, 2, 3. Tapos, ganyan. Ganyan. 1, 2, 3. Tapos, ganyan. Tapos, ganyan. Hindi ko alam kung naging di nga naging circle.
Tatanggalin natin yan. Tapos yan. Yan. 1, 2, 3. Tatanggalin na natin to. Yan. Tapos wala na to. 1, 2, 3. Okay. Tapos 1, 2, 3. Tatanggalin na natin yan. Wait, wait, wait. Ah! Ito tatanggalin. Tapos, ayan. Tapos, ito. Ayan. Nagkakamali na po tayo, mga sir. Ayan. Maling-mali eh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hindi ko alam kung ano mali. I don't know. What am I doing? This freaking thing. Tumugang circle naman. Si 1, 2, 3. Tapos 1, 2, 3. Tapos 1, 2, 3. Okay. Gagayahin lang natin. 1, 1, 2, 3. Blam. 1, 2, 3. Kablam. 1, 2, 3. Kablam. 1, 2, 3. Kablam. Wait, wait, wait. Update ko na lang kayo. Tapos ko na. So, yun nga mga tol, natapos ko na po ang ating kanina pang pinaghihirapan na farm. So, hindi ko alam kung anong ilalagay ko pang border. Siguro floating fence. Kapag madami na tayong wood. Sa next episode na sana yon. Ayan. At tapos ng platform ng ating farm. Kunin ng tubig. 1, 2, 3, 4. Siguro ito yung gitna. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, so ito nga yung gitna. Tatabi natin yung bucket. Tapos magtatanim na tayo ng pumpkin. And, ano, ito.
Ayan. Tapos, kuha tayong hoe. Tapos, 1. Tapos, 2. Tapos, yan. Tapos, yan. Tapos, yan. Tapos, yan. Tapos, gagawin nating seed to. Saan kaya natin pwede ilagay ito, no? Siguro wag na tayo magplant ng watermelon. Pati melon. Ano na lang tayo, gagawa na lang ulit tayo ng ano. Ayan, magpa-plant tayo. Arigato sa bone meal nila. Ayan. Ganyan. Ayan. Tapos, 1, 2, 3. Nice. So, we have our mini farm. Mag-plant pa tayo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tapos, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tapos, ibo-bone meal natin ulit sila. Diba? Yung basic. So, kung gusto nyo naman ito, search nyo na lang sa Google Store or Play Store. Kung search nyo, ano, OneBlock SkyBlock Maps. Yan. OneBlock SkyBlock Maps. So, ang ano natin dito, food resources ay baked potato, baked potato, baked. Ang ano ko, siguro alam niyo yung kanta na yon. Ano, credits po sa kumanta na yon. Si Kuya Darkseer. Yeah. At nag-edit si Kuya Sly. Yan. Tapos, ang nag, ano, basta. Tas yung sound si Kuya Maki daw ba yun? Ayan, ayan, ayan. Ubusin natin tong ano natin, bone meal. Okay, naubos na.
Okay. So, hindi na po tayo magpa-plant ng ating wheat. You know wheat? It is sweet. Ano daw? Ang corny. Corny ng joke. Ayan. Tapos, ayan. Anong oras na ba? 10? Oh my God. Eh. Papagalitan ako. Tapos, 25% na lang yung ano ko. Ayan. No! Okay lang yun. At least, di naman dala yung ibang nating gamit. So, ito may door ako. Di ko alam kung bakit ko ginawa. Pero, gagawin natin yung bahay. So, meron na agad tayong farm. At makakagawa na tayo agad ng bahay. Sa next episode ko na kaya gawin yan, no? Sige, sa next episode. So, yun lang para sa araw na to. At sana nagustuhan niyo ang ating bagong let's see. I-set aside muna natin yung ating survival let's play na Gamers Hub 2.0. At are we still recording? Yes, we are still recording. So, yun lang para sa araw na to. And I will see you guys on my next vlog. Peace! Woo! Goodbye, cruel world. F in the chat! Bye!